Ito, partner, Mister. Na ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang misis nitong iskandalosa raw. Ang dahilan, alamin natin kay Tatay si Rogelio San Juan Jr.
San Juan Jr.
Tatay Rogelio, ano ba ito? Bakit ikaw naman po ang nagrereklamo ngayon at si misis mo ang inirereklamo mo dahil sa sobrang
Sobra po siya na demanded. Oh, demanded.
anong mga pinagdidemand po niya sa inyo?
Kasi pag nakalagpas lang po ng konti sa isang linggo yung pangbigay ko kasi hindi pa nakakaipon, panay nang sabi niya na magkakaso na daw siya kasi ganito, ganyan.
Ah, kayo ba ni misis ay hiwalay na?
Naghiwalay po kami 2014 po.
Ang hinihingi niya na lang ay sustento.
Opo.
Eh bakit po kayo naghiwalay?
Yan na po sa pang-uugali nga po ng aking asawa at saka yung mga nagawa din na personal na away namin.
Pero sino po yung may kasalanan sa inyo sa paghihiwalay ninyo? Ikaw po ba o si misis?
Sa tingin ko po halos parehas lang po kasi mayroon din po siyang mga nagagawa na hindi ko lang siya masita kasi pag sinita ko siya sigurado mag-alboroto na naman.
Mas bata ho ba sa inyo si Mrs.?
Ahid ng 1 year po.
Ay, ano po yung rason? Bakit po ay nagdesisyon po kayong makipaghiwalay kay misis?
Hindi na po siya maaawat sa mga pang-aaway niya sa akin na pinapahiya niya po ako kahit sa
Ay.
O nagger itong si misis.
maraming tao. Opo.
Ah, paladakdak.
Oo, at saka dinadamay niya po yung pamilya ko sa problema naming mag-asawa.
Okay. Oh, ikaw naman tay, ano din yung dahilan ni misis? Bakit nakipaghiwalay din sa inyo?
Dahil po doon sa babae na nakuha ko, kasi po talagang sabi ko, maghahanap ako.
Yun yung mas mabigat kung bakit po kayo ay dinadakdakan siguro ni misis.
So naghanap kayo ng kapalit.
Dahil nang babae ka.
So dahil hindi nyo kinaya yung pangdadakdak niya sa iyo at pang-aaway niya sa iyo, naghanap kayo ng mabait.
Opo. Opo.
Mabait ho ba yung natagpuan nyo?
Opo, naghanap ako. Medyo, tapos ng bandang huli.
<laughs> Hindi pala dakdak.
Ay, hindi, nung bandang huli, mayroon din problema.
Bandang huli, ganun din.
Oh, syempre tatay, ang
Gay, tay. Tatay Junior.
Oh,
anumang solusyon na nanggagaling sa ay anumang problema na ang solusyon mo ay another problema, problema pa rin yan.
Partner. Partner. Tatay Junior, malas ho kayo sa pag-ibig.
Ngayon ba tay, meron ka na naman kasamang iba?
siguro po. Wala po sa ngayon. Wala.
Medyo tahimik.
Naikasama po ako nasa 9 years, tapos namatay. Kaya ngayon,
Pero kayo po ni Mrs. ay kasal.
kasal po kami.
Ilan po yung anak po ninyo?
5 ho lahat.
Bakit meron pa pong iba? May anak ka po sa iba?
Sa yung una ko pong babaeng nakuha, yun may 2.
Nakadalawa ka doon sa una.
Driver ho kayo, tay.
Opo.
Sweet lover kayo, tay.
Sabi nila.
Kaya kumusta naman tay itong pagsusustento nyo sa mga anak po ninyo?
Po, nagbibigay po ako sa mga anak ko. Mula nung wala pa kaming usapan sa barangay 2014, verbal na usapan namin ng asawa ko, video ko pinadadaan yung mga binibigay ko sa kanila. Kasi yung account open pa. Yun ang na-close yung account. Ang ginawa ko, kapirasong papel, pinare-receive ko sa mga anak ko, minor de edad.
Proof of Support.
Oh, bakit to?
Oo, para
Para hindi kayo gawa ng istorya ng asawa nyo.
ganito nga ngayon ang mga last ngayon na nangyayari. Humingi siya ng 3,000 sa anak kong panganay habang nagpapatrabaho kami ng bahay. Ang sabi, bayaran ko na lang daw at hingan mo lang si papa mo. Ngayon naman eh, hindi na binabali yung ano, binibigay niya bayad doon sa anak ko. Kaya sabi ko doon sa anak ko, sa barangay na uli ako magre-remit.
Pero sa inyo po, Tay, sa tingin po ninyo, religiously po, nagbibigay po kayo ng sustento buwan-buwan.
Opo.
Magkano naman po?
2,000 bawat linggo.
1,000 isang...
8,000 po. Kaya 5 po.
Ilan po yung anak niyo, Tay? Dito sa sinusustentan niyo, 5.
Bali po, tatlo na lang kasi may asawa na yung dalawa.
Oo.
Ah, malalaki naman na pala.
So, yung sa tingin niyo po, yung 2,000, sapat ba yun sa isang linggo?
Ang sabi ko nga po niyan, parehas din tayo may obligasyon kasi nanay ka, tatay ako.
Opo. Pero anong trabaho po ni Mrs.?
Nasa bahay lang po.
Kung sana okay kayo, di yung gastos niyo po, eh, sa isang bahay lang.
Teka, teka partner, bakit mo naman sinasabing si tatay ang...
Sabi niya, nang babae siya.
O eh, hindi, gaya nga, pero ginawa niya yon dahil nung hindi niya na kinakaya yung pangkukuan.
Oo. Pero hindi rason yung magiging dakdakera si Mrs.
Ay, rason din niya, partner.
Kasi nga, partner, kaya nga dinadakdakan siya kasi nang bababae siya.
Paano ka tatagal kung araw-araw ka dinadakdakan? Eh, nung bang dinadakdakan ka pa, eh, nang bababae ka na, hindi pa? Nung una.
Hindi pa po.
O, eh, kaya.
Sigurado kanyan, Tay.
Opo.
Lumapit po kayo dito dahil sa yung gusto nyo, matigil na yung pagbubunganga ni Mrs. Pero magbibigay pa kayo ng sustento.
Opo, nagbibigay po ako palagi. Ngayon, nalilit lang kasi mahina na yung biyahe namin ngayon.
Gaano kahina yan, Tay?
O, tama.
Baka nirarason nyo lang po yan para ay...
Hindi po. Kung alam niyo po na mayroon na tayong 3 Naga to Legazpi, 3 trips maghapon. Nabawasan po ng todo yung pasahero namin. Talagang halos every other day na kami nakabiyahe.
Dahil sa train. O, kasabi ko na sa'yo, partner.
O, pakilapit. Nasa magkano naman tayong kinikita nyo sa araw-araw na pagdadrive po ninyo?
Bali po, nagkwenta ko nung nakaraang linggo, nag 3,360 yung ano, yung na porsyento ko.
Ay, delikado tayo, Pai Junior.
Ay sa isang linggo,
Ayan, <laughs> Oh, sandali lang, partner.
Mukhang may naririnig akong boses.
Iinom lang ako, ha.
May naririnig akong boses.
Sandali lang. Oh, sandali lang, sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Baka ito na yung nirereklamo mo. Sige nga, subukan natin.
Oh, ayan. Sandali lang, ano.
Hello?
Ire-ready ko ang aking ano.
Ay!
Ayun, ayun. Talaga naman pala.
Nako, nako, Pai Junior, tama ka.
Oh, wait. Oh, wait lang. Huwag mo, partner, sasabihin. Wait, nanay! Magandang hapon po sa inyo.
Hello po.
Kayo po ba si Meden Enrico?
Yes, ma'am.
Yon! Nanay, gaano katotoo ito na kaya pala nambabae daw ito si Mister dahil bungangera po kayo?
Yes. Hindi, ma'am, totoo, ma'am. Magsasama kami ng ilang taon sa mabubungangera ako, ma'am. Ma'am, nagtutulong ako sa kanya. <coughs> Nagbibilad ako ng palay. Nagbabalot ako ng uling. Lahat ginagawa ko, ma'am. May anak siya, ma'am. Naka-asringa naman ng anak ko. May 17 years old siya. Ang anak ko, 17 years old. Nalaman ko po, ma'am, 2021 na may anak siya sa iba. Huwag lang magmalinis po, ma'am.
Oh, Tay!
Nakakagigil yan. Ngayon po, ma'am, siyempre, kahit sino po, ma'am, magbubunga nga.
Kaya pala binungangaan ka ni Mrs. dahil nalaman niyang may anak ka sa iba.
Bakit tatawa ako nang ginagawa niya sa akin? Hindi lang dalawa ang anak niya.
Marami pa. Dinadala niya pa ang kirida niya dyan sa magulang niya, sa mga kapatid niya. Siyempre po, ma'am, magagalit ako. Kinukonsinti ng mga pamilya niya. Tapos pupunta siya sa Ako Bicol. Ako ang sisiraan niya. Ngayon po, ma'am, may kirida na naman yan. Ang hinihingi ko po, ma'am, yung sustento obligasyon ng anak ko. Ma'am.
Ay, wait lang, Nanay Meden, ano, partner. Ngayon mo sabihin na bungangera si misis ng walang dahilan.
Tay, sagot, Pay Junior.
Ma'am, tanggap ko, ma'am. Bungangera ako, ma'am. Kasi
Nagbubunganga.
Sandali lang, Manay, at papasalitain natin si Junior.
may kasalanan.
Sandali lang. Oh, ano masabi mo?
Totoo po talaga na ang bunganga niya na hindi talaga mapipigilan. Kasi ganyan
Ah.
Kasi may
talaga ni.
Hindi ka mapipigilan kasi may dalawa kang anak, hindi ko alam.
dahilan.
Nalaman ko 2021, ang anak ko 17 years old na.
Kaya pala naman, tay! Ngayon ko naiintindihan si misis kung bakit bungangera si misis. Dahil may nalaman siya na ikaw ay may anak sa iba. Oo, kaya nga.
Kaya lang, ngayon niya lang nilabas.
Misis, ganito na lang kasi inaamin naman ni tatay yung mga dating ginawa niya ay mali.
Balik tayo, total sustento ang kwan.
Oo, balik na natin. At
Tay, ikaw ang lumapit dito. Ano ang gusto mo sanang mangyari?
Opo.
Ang gusto ko, ma'am, mangyari.
Ang gusto ko po mangyari,
Sandali, Nay!
<laughs>
Sandali, Nay! Nagsasalita pa si Junior!
Ah, si Junior muna.
Sandali! Ikaw talaga naman, oo naman. Napakabungangira naman talaga naman. Tay, ano yung gusto mong mangyari? Tay, naiintindihan kita.
Naiintindihan ko din si misis, partner.
ano ako kasi, ganito po yon. Kinakaya ko na nga yung 2,000 isang linggo, kaya lang sa ngayon humina yung biyahe.
Nagsasalita pa si misis.
Ngayon, ang ano ko sana, makapag-antay-antay naman siya ng kunting,
So, magbibigay ka pa rin ng 2,000 pero wag lang nagmamadali.
oh, wag lang na yung nagmamadali kasi kung minsan po, wala naman pong araw, basta sa isang linggo dapat may 2,000 siya.
So, anong araw ba yung pinag-usapan nyo ng pagbibigay? Pero hindi ka naman pumapalya.
Hindi naman po, nalili.
Nalilate lang.
Tapos kung minsan po sa isang buwan, baka hindi na umabot ng 8,000, mga 6,000 na lang siguro o 5,000.
Oo, kulang talaga, tay.
Ayaw, kulang tayo. Nagmahal na
Oo.
Oo, sabi mo, okay lang na ma-delay basta tama sa
yung presyo ng mga bilihin.
Ang problema po, ganito.
8,000.
Motor, UB Express po,
Ang dinadrive mo tay, ano? UBX. Ayo.
Ano pong biyahe?
nabawasan po, Naga to Legazpi.
Naga Legazpi, okay.
Nabawasan po yung kita. Kaya sabi ko sana, maintindihan.
Ngayon, gusto mo mag-apila dahil hindi magandang biyahe, magbawas-bawas naman ng konti.
Opo.
So, 6,000 na sila ang kaya mo. 1,500 na lang ang kada linggo.
Kung pwede po.
Okay, tanungin natin. Ibalik mo yung bunganga.
<laughs>
Yung ano, speaker.
Hindi po pwede po, hindi po pwede. Nakakababae nga siya, dinadala niya pa sa bahay niya. Ngayon, babawasan niya suporta na sa mga anak ko.
So, Nay, hindi pwede yung 1,500.
Kaya hindi po pwede, sir.
Okay, sige, atakihin mo na si Pai Junior. Anong gusto mong sabihin kay Pai Junior?
Oh, Pa Junior!
Itodo mo na.
Sabihin sa kanya, suporta niya ang mga anak ko, hindi ko naghahabol sa kapirasong 1/4 ng ano niya. Ang iniisip ko yung mga anak ko na makapagtapos, 2,500 ang dapat ibigay niya.
Gusto ni Pai Junior, 1,500 na lang daw isang linggo dahil mahina ng biyahe.
Hindi siya, sir, nagbigay isang taon. Nasangla ko ang bahay ng anak ko, ay ng kapatid ko.
Alam niya yan. Kumakain siya, nagpapasarap siya kung saan siya pumupunta, kung dinadala niya pa yung kirida niya, kasama yung pamilya niya, makirikit pa sila, lahat ginagawa nila, hindi siya bumibigay sa anak ko.
Okay.
Hindi pwede po yan, sir.
So ganito na lang, pinakamaganda, ako ang suggestion ko, magharap kayo uli. Saan nyo gusto magharap uli na barangay?
Pwede sa barangay na lang uli.
Wala, sir, hindi sir, sinusunod ang barangay niyan.
Sa...
Kasi kapilya din niya, pinsan niya, hindi yan, sir, sumusunod po, sir.
O saan mo gusto? Diyan sa barangay ninyo?
Gusto niyo ba dito kayo magharap?
Sir, nandito po ako sa barangay nila. Nandito po ako nakatira kasi po nandito yung mga anak ko po, sir, na umaaral.
Ah, magkabarangay kayo!
Oo. O, ganito na lang, Nanay Meden, ano, ganito na lang.
Yes, sir.
Kasi si tatay ay humihingi po ng kung pwede, mababaan man lang dahil hirap din siya sa buhay. Alam niyo po ba sa batas na hindi natin pwedeng pwersahin ang ating mga asawa sa inirereklamo dahil meron din po silang pinanggagastusan. Ngayon, eto, Nanay Meden, okay ba sa inyo na kahit 1.5 muna? Kasi sabi nga ni tatay, pag naging maayos naman tatay, babalik kayo sa 2,000.
Opo. Oo.
Okay, hindi papayag si nanay dito sa programa natin. Okay, magharap na lang. Ako, ang sa akin dito, magharap na lang uli kung hindi pwede doon sa barangay.
O, magharap na lang.
Kasi sabi ni nanay, hindi wala siyang tiwala dahil kapilyido daw ni tatay.
Yung kapitan ng barangay.
Yung kapitan, kung hindi doon sa MSWD na lang ng Pamplona.
Yes, sir.
Pwede ba yon?
Yes, sir.
Okay.
Okay. Nanay Meden, sasamahan kayo ng aming team, kayo tatay, ano, para magkaharap po kayo, para naman ay once and for all, ito pong inyong hinaing, ito pong inyong problema ay masolusyonan po nang kayo po ay magkaharap.
Opo.
At huwag kayo mag-alala, Aling Meden, sapagkat sasama po yung aming team na magtitistigo doon sa paghaharap ninyo para magkaintindihan po kayo. Ano po? Ano, walang I love you na kay Tay Junior?
Ay, naku, sir, wag na, sir. Madami nang nag-vlog dyan, sir.
Oh!
Wag na kasi mayroon na din siya eh.
Oh,
Ano?
Mayroon na rin siya.
meron na din.
Ah, meron na din!
May baby boy na rin siya eh.
May baby boy na. Nanay Meden, gaano katotoo? Meron na din po pala kayong baby boy.
Nung pandemic na hindi ako nakapagbigay, nandiyan sa bahay ko nakatira yon.
Oh.
Nakita niya.
Oh.
Wala, sir. Wag ka dyan, sir, ma'am.
Mayroon.
Anong pangalan, Tay?
Mayroon.
Anong pangalan ng baby boy?
Karaskal.
Ah, okay.
Karaskal. <laughs>
Ito naman, may baby girl si Tay Junior.
Totoo yan.
Ano naman ang pangalan ng baby girl ni Tay Junior?
Hindi yan, biro.
Patay na, sir. Kasi nag-aaway na, sir.
Patay na!
Patay ng baby boy ni Tay, ay baby girl.
Hindi yung baby girl.
Wala na po, wala na.
Sir, may bago na siya, sir. Kagawad ng isang barangay sa Pasacao.
Oy, alam na alam ni Mrs.
Ay, bago na. May kagawad ka daw. Ay.
Tay na meron ka na daw bag.
Huwag kang magsalita ng hindi mo alam kasi nakakasira ka lang ng pagkatao.
Oy, nakasira. Dinadala mo pa sa bahay. Nakikita pa ng apo mo. Mahiya ka naman. Huwag kang magmalinis.
Huwag kang magsasalita ng hindi mo alam.
Bungangera ka. Tanggap ko yan. Pasensya na, ma'am.
Okay, humaba ng ating usapin.
Okay.
Eto na lang, Nanay Meden, ano, papagharapin na lang namin kayo ni Tatay Junior sa MSWD para maayos
Sa MSWD.
Sir. Yes, ma'am.
yung inyong problema.
Pero na-confirm ko ngayon, Nanay Meden, kung gaano kayo talaga
Kabungangera.
matatas kayo magsalita.
Tanggap ko yan, sir.
Tatay na.
Ah, tanggap niya na. <laughs> Ayan na.
Ano, sir? I love you sa labas, sir.
Ay, alisin mo na yung microphone na kay
Dalawa.
Ah?
Nanay Meden. Ayan, mga ka-action.
Tama na, Nay. Nay, tama na.
<laughs>